Go! Oh. Ah. Guys, good morning. Meron tayong bisita dito. Isang kinesis ni sir Kinesis. Bago lang na iabot. Sorry, gali siya idol. yung aga Ang Dagal <laughs> So, may problema, Sar, no? Amo ni siya problema. Guys, sa head parts niya. Ang side tube niya. May gamay nga defect. Pero, o. So, ang saan nalang nag-abot, Sar? So, bali hindi ganyan magsulod yung iabiring? Uh. Okay. okay. <laughs> oh, okay. Hindi ko siya magsulod di, oh. Sara, guys, ang iyang problema, oh. So, wala, hindi niya siya type sa so, direct bearing. So, ya, bearing, guys, oh. Oo, so, oh, nag-ano, uh, man siya. Hindi man siya magsulod. So, dako, man di pa rin siya. Yes, sir, oh. mm, okay, sige, try talang karunin, oh. So ito guys, pwede naman sana ang tabasan ito dito. Carbide yung gamitin natin. Pero sabi ni Idol, ah, uh, palpagon palpagunta na lang din. Dolo kay si medal Ha? Sure ka? <laughs> so hindi niya na gusto ibalik to guys kasi nga yung shipping ng ganito daw is magkano dal? 3 papunta pa lang tapos yung pabalik 3-5 yung pabalik eh kala eh sa pila na yung primo? Ha, malmahal na na yun eh, no? So, bali guys, ay muunta. Ito na lang yung gamitin natin. So, hahampasin natin ng martilyo dito. Ingatan natin na hindi ito matamaan kasi para mag-bend lang. Tapos, para makapasok lang yung bearing natin ganito. Kahit konti lang po. Ayan na. Ah. Ayan. So, sa mga basher natin dyan. Ha, <laughs> ha, nyo na. Tara. Tugod so, sa ni Dal. ready na. Para na po doy. Ba, try ta be. Isa man pas po Konti pa gara na, konti pa. Ba. Konti pa ulit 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 ulit. So, ito na guys. Napasok na natin yung bearing. Ayan, success na siya. Yun. Okay, man? Okay, man. <laughs> <laughs> so, bali ang imoid parts na Ikaw na lang bala. Matakad na. Dito, mag maglasta na lang. At yung sige, sige, sige. So, guys, natapos na natin yung yung ano yung palpag ano ay eh, kita ko ni madagdag ni O madagdag da siya eh, itigol oh ano no para magbalik mo lang eh mati sige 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 so ito na guys tapos na natin sa pag pulpog ang iyang frame no sa so, dito sa kabila is wala namang diferensya konti lang naman di ba konti lang naman yung ampas natin kaya goods na goods yung frame niya so yan na walang nangyari ah <laughs> Dol, thank you so much ha Nice one, kagmayong aga Bye, bye! Ei! Ei, que nem